Dito na naman ako sa mall, guys. Magtatambay. Tingnan ko kung anong makakain sa taas. Doon ako pupunta sa second floor. Yan. Oh, hindi maganda ang mga damit ngayon. Ito, mga damit nilang pang summer. Walang katao-tao pag ganitong oras, guys. Yan. Yan. Chocolate place. Yan. Ito mga pang summer clothes na ang tinda, guys. Swarovski. Oh, ganda ng mga damit. Pang summer talaga. Ito, pang beach. Sale 50%. Wilong-wilo, guys, walang katao-tao.
Pag ganitong oras dito, guys, walang katao-tao sa mall. Ang mall dito, sa dulo niya din. Ito, grocery store yan. Yan, kadugtong siya ng mall. Ako, akyat ako sa third floor para kakain, guys. Kasi gutom na. Yan. Yan. Tingnan natin kung anong makakain. Guys. <laughs> Yan. Paakyat. Oh, wala na yung sushi place. Gusto ko yung sushi. Wala na. Wala na yung sushi. Kakonti na lang ang restaurant dito. Salad na. Ah, ito. Ito na, guys. Dito ako mag-order. Ayan. Yeah, so I'm getting coconut water. That's it.
$21.
Debit.
Okay. Outside hot, huh?
Hmm?
Outside hot.
It's very hot.
Yeah, we sometimes cold, sometimes hot.
Ah, okay. Yeah. Ah? Ah. <laughs> Okay. Ah, yes, that one. Could you put a little bit of corn? Yeah. A little bit of the seaweeds. Yeah. And then put the cucumber. Yeah. A little bit of avocado or mango. That's it? Ah, okay. All right. Spicy.
Pili ako, guys, ng isa ano nila. That's it. Yeah. Yan ang $15, guys, na kakainin ko. Ayan. That's it. That's it. Thank you. Ito na, guys. Order ko, guys. Ayan na. Ayan ang order ko. So ito na, guys, kakain na ako with coconut water. At makita nyo naman, ayan, kakaunti ang tao. Ayan. So, kakain na ako. Mag-camera ako habang kumakain. <laughs> Ito, guys. Ito, guys. Salad. So, ayan. Inabot ng gutom. Kaya kakain na muna. It's really good.